Good morning, Bicolandia! So ayan mga idol, sumikat na si Haring Araw oh. Ayos na ayos, napakaganda talaga. Kumusta na rin kaya yung mga kababayan natin sa Metro Manila mga idol? Kasi grabe yung tag-ulan mga idol, talagang binaha sila doon. Kamusta na rin kaya yung mga followers ko doon, no? Sana okay lang kayo mga idol ha. Lagi tayo mag-ingat kasi hindi natin alam ang panahon ngayon. Alam nyo naman, dahil sa climate change. So ayun, pabago-bago talaga mga idol, kaya lumalala na ngayon ang ano, ang panahon. Grabe, dati hindi naman binabaha ng mga ganyan eh. Lalong-lalo na nga mga idol sa ibang mga ano, ibang bansa. Grabe, binabaha na. Kaya lagi lang tayo mga idol mag-pray kasi yun naman talaga ang dapat. So siyempre, ingat-ingat lang tayo palagi. Pero kung titingnan nyo dito ngayon mga idol sa Kabikulan, yun oh, maliwalas na ang panahon. Di na rin maulan. Buti nga, hindi tayo dinaanan ng bagyo eh. Tiningnan ko sa ano, windy.com. Kitang-kita ko talaga yung ikot ng ano, ikot ng yung hangin, yung mata ng bagyo. Grabe. Buti sa taas ng ano, ng North Luzon dumaan. Eh, kung dumaan yun sa baba, ay sapul talaga mga idol. Kaya pasalamat na lang tayo at wala natamaan dito sa bansa natin. So siyempre mga idol, nandito pala tayo ngayon sa San Jose. So papunta tayo ng Goa para mabidyo na rin natin mga idol kung gaano ang ano, kung ano ang sitwasyon na naman ngayon. Sumikat na si Haring Araw mga idol. Mga idol oh, napakaliwalas talaga mga idol ang panahon ngayon. Napakaganda talaga no. Pero pag tag-ulan, sus, grabe. Talaga nakakairita no. Lalo na naman yung tag-init. Yun, sasabihin na naman natin. Grabe, tag-init na naman. <laughs> Grabe ang init no. Wala talaga tayong ano mga idol. <laughs> Hindi rin natin alam kung saan tayo lulugar. Pero siyempre, mas maganda pa rin yung ano, yung balance lang ba, no? Pangit naman yung puro tag-init. Pangit naman yung puro tag-ulan, di ba? Tingnan mo mga idol, oh. Napakaganda talaga mga idol, ano? Napakaliwalas ng panahon ngayon. So siyempre, gaya ng sinabi ko mga idol, kumusta kayo dyan? Lalong lalo na yung mga followers ko. Siyempre, lagi lang tayo magdasal, ha. Ingat lagi. Huwag tayong Makalimot na manalangin sa mahal na Panginoon kasi doon tayo lagi kumukuha ng lakas ng loob at siyempre ng kaligtasan. Lahat ng bagay na natatamo natin na ano man blessing, lahat nanggagaling yan sa mahal na Panginoon natin, di ba? Kaya always pray mga idol. Yun o. Ayos mga idol, ano? At siyempre kung makikita nyo mga idol, yun o, yung Mount Isarog. <laughs> Kalimutan ko tuloy <laughs> Mount Isarog. <laughs> You know, ayos ano, kita-kita mo na yung cone niya, yung kapag ano, no. Pero siyempre, iba yung datingan ng ano, yung sinasabi natin na perfect cone. Doon yun sa Mount Mayon. Doon yung banda malayo. Kaya sa ngayon hindi pa natin makapuntahan yan. Siyempre mga idol, dahil sa kaliwat kanan natin na pagkabisi sa buhay, hindi pa tayo nakakapag-relax ng maayos. Alam nyo naman, basta ang importante mga idol, lagi lang tayong safe. At siyempre huwag natin abusuin ang sarili natin kung ano pa man ang mga pinagdadaanan, di ba? Ano lang yan, sabi nga niyan, huwag kang matakot sa pagod kasi ang pagod, isang tulog lang yan, okay ka na naman. <laughs> Sa bagay, totoo naman. Basta siyempre huwag natin abusuin, di ba? Yun, tama lang. So dito tayo dadaan mga idol sa sentro ng Goa. Kasi minsan dito ako nadaan sa may Kulase. Yun o. Para makita natin yung dati dito, grabe ano dito. Baha din dito dati pag lalo pag malakas ang ano, tagulan. Pero ngayon, buti nga hindi na gaanong maulan ano. Yun. Chill-chill lang tayo mga idol. Kaya para safe. Dapat nga pala mga idol, binigyo ko yung malakas ang ulan ano. <laughs> Kaso mababasa kasi yung GoPro ko eh. Kaya mahirap mag-video pag tag-ulan talaga mga idol. Yun mga idol oh. The time is 6:54. So advance to mga idol ng 7 minutes. Yun oh.
So shout out sa mga followers ko dyan, sa mga kababayan ko dyan, mga taga Bicol. Shout out sa inyo lahat. Yun oh. So makapag Jollibee nga kaya muna tayo mga idol. Kaso wala pa tayong pera ngayon. <laughs> Yun mga idol, oh, yun ang simbahan ng Goa mga idol, oh, yun oh. Nadaanan ko pala yung simbahan ng San Jose, hindi man lang ako nakapag sign of cross. Sorry. Yun mga idol oh. So dito na tayo dadaan ulit. Tapos kakanan tayo kasi mayroon tayong pupuntahan doon banda. Yun oh. There I was. Na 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 na. Over. Oh, shout out! <laughs> Ay mga idol oh. McDo! Ayos talaga mga idol, marami na mga riders yan mga idol oh. Mga bikers. Sarap kasi mga idol magbike-bike pag mga ganito ang panahon. Ayos talaga. Sarap siguro ng mga buhay talaga ng mga ganun ano. Pambihira. So ito mga idol, yung Partido State University, yun oh. Diyan ako nagsimulang mangarap. Simula nang pumasok ako dyan. <laughs> So ayun, sa awa ng Panginoon, nakapagtapos naman. Ayos pala mga idol pag nakapagtapos ka, no? Hindi naman dyan nasusukat yung pagkatao mo eh. Porkit nakatapos ka, sabi nga ng iba niyan, magiging big time ka. Hindi ah. Ay, importante na-achieve mo yung kung paano ka makapagtapos, di ba? Napakahirap kaya abutin yung mga ganyan. Maraming tao na gusto makapagtapos pero talagang hirap talaga. So ayun mga idol, gaya nga ng sinabi ko sa inyo, napakasarap talaga mag-aral mga idol. Kasi siyempre wala ka naman ibang gagawin kundi mag-aral lang. Aasahin mo lang naman ang utak mo kung saan aabot talaga ang utak mo, no? Pero siyempre, yun lang. Mas mahirap din kung wala kang gaanong budget. Lalo kung napapaisip ka, paano na naman yung pagkain ko, yung budget ko, yung pamasahe, yung ganito, yung ganyan eh. Pero siyempre lahat naman ng ganyan nare-resolbahan. Kaya huwag tayong susuko mga idol. Kung pinapaaral tayo ng ating mga magulang, Yun. Mag-aral tayo mga idol kasi yun na lang ang tanging yaman natin, tanging susi sa ating tagumpay, di ba? Ganun lang yan. So ayun mga idol, hanggang dito na lang muna tayo mga idol. Drive safe! Whoop!